Ayan mga idol, magandang hapon. Nagti-thresher na po kami. Ayan po, oh, ang aking mga kapatid at pamangkin. Nagti-thresher na po sila. Ayan. Ako po ay na ito. Nagpapahinga po ako mga idol. Nagpapahinga at napakasobrang init dito sa tubigan. Ayan po ang palay, oh. Ayan mga idol. Tapos po yung kapatid ko po ay nayo, nagagapas. Yung babae. Ayun po, marami pa po kaming anihin. Ayan. Dami pa yan. Paikot pa yan, paikot. Pag ganyan. Pag ganyan mga idol, oh. Ayan, oh. Nalipad po ang uhot, oh. Ganda, nalipad ang uhot. Yan po ang uso dito sa aming kuwan, thresher kung tawagin. Yan po yung ano, palay na ano, papahanginan pa po yan mga idol. Yan po ay may ipa pa. May ipa pa yan mga idol. Papahanginan pa po nila yan. Ako po ay magagapas. Hindi po ako nagtulong at ilan na sila dyan ay, oh. Lima na sila dyan. Ay di kami ay magagapas ng aking kapatid mga idol. Gapas naman po kami. Pahinga, pahinga, pahinga. Inom, inom. Tubig. Ayan, oh, tubig. Ayan ang tubig. Talaga namang sobrang init. Pag hindi ka nagpahinga, ay aa. Ako sumakit ang ba, ano, bayawang kanina, kaya ako nag-upo. Paghakbang ko lumagatok. Ay, kaka, ano ba yun? Amal yan. Ay. Pag-ikot ko ay, ah, sakit. Sabi ko, hala, ano ba yan? Grabe. Ayos na, kakaunti na. Magagapas na ako ay.